Wow.
Papeps Vlog, dala ay impormasyon.
Galing mo mag-motivation. Motivation, motivate.
Sa bawat tanong, lahat may tugon.
Ayun na nga mga kasama.
Papeps Vlog, sa
Tama po. Kahit ilang libo
Hi, hello, good
Peps
kasama,
afternoon, sir.
suliranin, hatid
Thank you very much
sana kayo
ay gabay,
for sharing
na
damdamin ay aliwin.
and thank you.
What's up sa inyo mga Peps? Ayan, this is Ken J. Andito na naman po tayo sa ating YouTube channel kung saan tuturuan ko naman po kayo kung ano naman po yung mga bawal gawin sa pagla-live doon sa TikTok at yung mga bawal i-upload doon sa TikTok. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Halina po kayo dito. Mag-stay na po kayo dito. Manood lang po kayo. Huwag na huwag niyo po kaagad i-skip yung ating video para po matutunan ninyo. Napakadali lang po ng way. Napakadali lang pong iwasan ang mga bawal dito kay TikTok. Oh. Makinig po mabuti. Sa pagla-live natin, ito ang mga bawal gawin sa pagla-live. Dalawa po kasi yan. Pwede tayong mag-live selling at live nung may guest. Kapag nagla-live selling po kasi kayo mga kasama, wala po kayong guest. Ang gagawin nyo lang sa live selling mga kasama, mag-aayos po kayo ng inyong mga basket, yung mga basket number 1, basket number 2, kung ano po yung inyong ila-live selling. Na kung saan kapag may bumibili po doon sa inyong shop, ora mismo, doon mismo sa inyong live, magkakaroon kayo ng komisyon kaagad. Yeah. Basta't pag may nag-check out during live, magkakaroon kayo ng komisyon. At depende pa po sa binibigay po ng regalo ng mga viewers sa inyo. O, di ba? So, ano nga po ba ang mga bawal gawin? Marami pong bawal gawin sa pagla-live. Halimbawa na lang po, ang pagpapakita ng alak. Bawal na bawal po yan. Oo. Pagpapakita ng mga sharp na bagay, yung matutulis, ay bawal na bawal po yan. Huwag na huwag po na huwag po kayo magpapakita ng ganyan. Pati po yung pagsasabi ng follow for follow, bawal din po yan. Yung pagsasabi ng nung regalo, yung halimbawa, bigyan niyo ako ng ganito, bigyan niyo ako ng ganyan, bigyan niyo ako ng kung ano-ano, bawal din po yan. Tapos yung pagsasabi ng bigyan niyo po ako ng ganito at ipopromote po yung account niyo, bawal na bawal po yan. Maaari po kayong masuspinde ng 1 month to 6 months. Yan po ang higher na suspension. So, syempre ako po isang grow host sa TikTok. So, yung grow host po kasi bawal po yan. Yung tinutulungan po yung mga kapwa natin TikTokers na maparami yung kaibigan, yung pagfa-follow to follow, bawal yan. Kaya nabigyan po ako ng 14 days suspension. Pero okay lang yun. Sa susunod na mga live natin, kapag okay na yung live natin, syempre, gagamitin natin tong YouTube para po malaman nila kung ano yung gagawin sa live.
Kapag nandun na kayo sa live ko, basta't kung ano lang po yung inyong napanood dito sa may content na ito, yun po yung gawin nyo sa live ko. Okay? At mga kasama, laging tatandaan, alak, follow to follow na magsasabi, yung mga gifting baiting, bawal din po yan. Yung pag-tatopless, bawal. Pagpapakita ng mga bata, bawal na bawal po yan unless kung may kasama pong magulang o nakatatanda, pwede po kayo magpakita. Pero pag yung bata lang, ay understood yan, laglag ka agad ang live mo. So, bakit ba natin to sinasabi sa inyo yung mga bawal na gawin sa live? Para po maging healthy ang account ninyo. Oo. Alam naman natin guys, maski naman nagkakaroon tayo ng restriction or violation, may days po yan para malinis sa account ninyo. So, hindi po yan permanent na andyan sa account ninyo. Mawawala at mawawala din po yan. Nag-i-erase din po kasi yan. Oo, natatanggal din po yung mga suspension, restriction na history nyo dyan. Oo. So, much better guys, alam na alam nyo po yung mga bawal. Oo. Doon sa live ko, pag nakapunta kayo sa live ko doon sa aking tiktok, ayan po yan, yung aking account. Ayan. Andyan na rin po yung time natin, kung anong oras yung live natin. Diyan po, ang gawin nyo lang sa live ko, mag-tap-tap kayo ng screen like this. Tap-tap ng screen, share ng live, at mag-repost. O, madali lang po yun, ituturo ko po yun dito. I-click nyo lang po yung screen, may lilitaw po sa inyo. Send, send, send. Yan po yung multiple sharing. Pag pinindot nyo po uli yung screen niyo, may makikita na po kayong repost. Okay? Yun lang po yung gagawin. At kung meron po kayo nakikita po sa gilid ko na nasa box o nasa panel, kapag may nakita po kayong plus sign sa gilid ng pangalan, pipindutin nyo lang po yun. Para po makaibigan nyo sila, maging visible po kayo sa live, at magbigay po kayo ng heart me sa akin. Send heart me. Yan po yung kailangan-kailangan natin guys. Kaya mga kasama, laging tatandaan, huwag kakabahan pag nagkakaroon po kayo ng restriction kasi kasama po yan sa pagla-live. O, di ba? O, yun lamang po guys. At sa susunod na mga video natin, tatalakayin naman po natin yung mga dapat nyong alamin para ma-monetize na po kayo. O lahat po kayo. Pwedeng-pwede po kayo dyan mag-comment sa baba sa mga katanungan para po ating sagutin. Okay? Thank you po. Salamat po sa inyong mga kasama.